Aries. Ang pagtingin mo sa langit ay nagbibigay ng lakas ng loob at direksyon. Ang kapalaran mo ay nagsasaad na bawat pagsubok ay may kasamang liwanag. Para sa two-digit number ay number 5 at number 14. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 31, number 12, number 20, number 27, number 34, at number 11. Taurus. Kapag tumitingin ka sa langit, nararamdaman mong hindi ka nag-iisa. Ang kapalaran mo ay nakaayon sa tiyaga at pananampalataya. Para sa two-digit number ay number 6 at number 15. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 39, number 13, number 21, number 8, number 35, at number 42. Gemini. Ang mga bituin sa langit ay paalala na may gabay sa bawat hakbang mo. Ang kapalaran mo ay nakaugnay sa talino at tamang desisyon. Para sa two-digit number ay number 7 at number 18. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 11, number 19, number 26, number 33, at number 10. Cancer. Ang pagtingala sa langit ay parang paglapit sa pangarap. Ang kapalaran mo ay nagsasabing ang malasakit at pagmamahal ay magdadala ng ginhawa. Para sa two-digit number ay number 8 at number 16. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 36, number 15, number 23, number 30, number 37, at number 40. Leo. Ang langit ay sumasalamin sa iyong tapang at liwanag. Ang kapalaran mo ay maganda kung mananatili kang may tiwala sa sarili.
Para sa 2-digit number ay number 9 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 1, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 14, number 22, number 29, number 36, at number 9. Virgo, kapag nakatingin ka sa langit, napapansin mo ang linaw at ayos. Ang kapalaran mo ay mas angat kung may plano at tiyaga. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 3, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 29, number 13, number 24, number 28, number 35, at number 16. Libra, ang bituin sa langit ay paalala ng balanse sa buhay. Ang kapalaran mo ay magiging payapa kung pipiliin mo ang tamang daan. Para sa 2-digit number ay number 12 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 16, number 20, number 27, number 32, at number 44. Scorpio, sa langit mo nakikita ang lakas ng iyong damdamin. Ang kapalaran mo ay mas titibay kapag sinamahan ng tapang at katapatan. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 17. Para sa 3-digit number ay number 4, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 21, number 29, number 38, at number 27. Sagittarius, ang langit ay parang mapa ng iyong pangarap. Ang kapalaran mo ay maganda kung susundan mo ang malinaw na layunin. Para sa 2-digit number ay number 13 at number 22. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 15, number 12, number 3, number 28, number 34, at number 40.
Capricorn. Ang langit ay patunay na ang sipag ay laging may gantimpala. Ang kapalaran mo ay nakalaan sa iyong dedikasyon at disiplina. Para sa 2-digit number ay number 14 at number 21. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 11, number 18, number 26, number 33, at number 49. Aquarius. Sa pagtingala sa langit, pumapasok ang mga bagong ideya. Ang kapalaran mo ay nakabatay sa iyong kakaibang pananaw sa buhay. Para sa 2-digit number ay number 15 at number 24. Para sa 3-digit number ay number 3, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 17, number 22, number 30, number 36, at number 33. Pisces. Ang mga bituin sa langit ay parang gabay sa iyong damdamin. Ang kapalaran mo ay masaya kung susundin mo ang puso na may kabutihan. Para sa 2-digit number ay number 16 at number 25. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 19, number 3, number 21, number 27, number 35, at number 44.